Gipasidunggan ang mga mananaog karong tuiga sa Search for Huwarang Pantawid Pamilya pinaagi sa usa ka awarding ceremony diri sa Cebu City. Ang pamilya ni Porfirio o Porfiria Fortuito nga taga Barangay Maningcao, Sibulan, Negros Oriental ang nahimong regional winner sa Huwarang Pantawid Pamilya karong tuig two thousand twenty-four. Gipanguluhan ni D S W D Regional Director Shalane Marie Lucero ang pagtunol sa plake o sa cash incentive sa mga mananaog kauban ng mga nagkalain-laing ahensya sama sa Department of Education, Department of Health, National Anti-Poverty Commission ug ang World Vision International. Ang ubang mga mananaog mao ang Douglas family gikan sa Barangay Behind the Clouds, Batuan, Bohol, ang Insena family gikan sa Barangay Kang Inte, Siquijor, Siquijor, ug ang Ikot family gikan sa Barangay Calero, Liloan, Cebu.
Maayong ehemplo, tawag nato model families in the respective communities. And tonight, usa kini ka kahigayunan nga para ninyong mga pamilya hatagi ang D S W D sa pagtugot sa pag-ila, pag-recognize sa inyong success stories.
Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official social media page sa D S W D Region seven. Kini si Kerwin Makopia, alang sa D S W D Central Visayas Update.
D S W D, katuwang ang mga kapos palad.